All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love.
Magandang umaga. Nasistress ako kasi gusto ko nang matapos na tong camera para makapag Tito Kwento na tayo. At napapansin nyo mga kaibigan, tayo po ngayon ay nakakotse. Bakit? Pwet mong may racket. Hindi. <laughs> Good morning po. Papunta po kami ng palengke. The reason why na nagkotse kami kasi bagong gawa yung palengke natin. Hindi ko alam kung may parking ba doon ng bisikleta o ayoko naman mag-intay dun sa labas para bantayan yung bisikleta niya. Gusto ko din naman ma-experience yung palengke natin doon, di ba? Sama natin si Neechan. Hello, Neechan! Eh, ayaw nung ano. Anyways, it's 5:53 in the morning at kami po ay pupunta ng palengke. Excited to. So nakakatuwa naman dahil excited siya. Yun nga, ika nga nila, happy wife, happy life.
Masungit daw ako.
Ayan, papunta na kami ngayon. It's 5:53. Kaya kita nyo, nakita nyo parang may ilaw-ilaw pa tayo kasi madilim-dilim pa. But anyways, welcome to another episode of Tito Kwento. Let's go! Yan, maga na. Maliwanag na. Nandito na tayo sa public market po natin dito sa may Project 4. Let's go! Sino kayang nagpagawa nito palengkeng to, no? Malinis, maliwanag. Oh, dating dilim, di ba? Wow, fresh. Tokwa. Paborito ko yan. Bago yung tokwa nila. Sinasabi namin ni Ramon na ang weird nung may hawak dati ng camera dahil hindi pa alam ng tao. Pero sabi ko, siguro in 5 years time, 10 years time, alam na rin nila yon, aware na rin sila. <laughs> Ngayon, naglalakad ako dun sa ano, tapos bigla sabi nung naghahati nung karne, "Uy, vlogger!"
<chuckles> Uy, alam mo darling, ito si nanay doon.
Oh.
May nanay doon na binilan ko ng, kasi ang dami kong binili nung nakaraan.
Mm.
Mga, yung bote ng ano, ng panglaba, panghugas ng plato. As in, ang bigat.
Oh. Oh.
Hinatid ako ni nanay dito.
Talaga? Ay, ito yung labas, oh.
Oo.
Yan. So, ayan lang, may building dyan. Tapos, ito yung palengke namin.
Bilang pa pala ako ng
Ayan.
Balik tayo dun.
Dito tayo sa kasagsagan ng Project 4. Project 4. Dapat gano'n na sasabihin niya. Hindi ka pa pwedeng magsabi ng Project 4. Ay, baka nagsasabi ng bakit naman hindi? Sabi ko kasi. Ayan. Dito tayo sa 4. Ang ganda na rito, grabe. Ayun na yun. Ito yung dati natatandaan nyo dito. Di ba dito tayo bumibili noon sa palengke? Ito yung dati. Ito yung labas. Ito yung dating kinakananan natin. Ay kinakaliwaan natin dito. Itong labas na to, ito na yung palengke. Ngayon ito na. May parking dito. Ayan oh. So meron ka ng parking. O, di ba? O, di ba? Dati dito, ito yung dating palengke. Nung ginagawa, pag sa mga past na mga Tito Kwento, natatandaan nyo dito yung, ano, yung palengke noon. Ngayon ito na siya. Market at Project 4. Yeah! Oh. May malunggay pandesal pa rito. Ayan oh. Kuya, araw-araw kayo nandito?
Opo.
Tuwing anong oras?
4:30 po, ng madaling araw.
4:30 ng madaling araw hanggang anong oras?
8:30 po.
Ng gabi?
Ay umaga.
Ah, ng umaga lang. At tapos umuwi na kayo pagkatapos nun?
Opo. Kasi magagawa pa po eh.
Ah, so 4:30 siya hanggang 8:30 lang dito ng umaga. Nauubos ba siya, kuya? Mabilis talaga ng pandesal. Magpapanadero na lang ako. Ubos agad. Ay, dinagdag mo, kuya. Salamat, ha. Ayan, rolling malunggay pandesal. Yeah, yeah. <laughs> Bunch of friendly people, huh? Alright.
Sobra. Sabi sa'yo eh, di ba mababait?
No? Mabait na mga tao. Lalo na sa umaga, bagong gising. Huwag lang masama ang gising, no? Malunggay pandesal. Mmm. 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 Ang sarap.
Kain.
Mmm. Mmm. Aabangan kita ng 4:30. May kalaban na yung pandesalan natin, Brad! Sorry, kumuha ng dala.
Dinagdagan niya daw, dinagdagan.
Dinagdagan niya.
Dito.
Mm. Mm. Mm.
Ang babait dito, promise. Best palengke ever.
Maganda, malinis. May parking, mababait yung mga tao, at may malunggay na pandesal. What more can you ask for more? <laughs> Si Timmy. Hello, Timmy. Hello, Timmy. Hello. <laughs> Hello, Timmy. Alright, magandang umaga. I'm wearing my favorite shirt, my favorite helmet. Ayun tayo sa labas. At alam nyo na, pag Tito Kwento, ano nga hanapin natin? Buko. 8 o'clock na ng umaga, tirik na ang araw. Titignan natin kung meron tayong makikitang buko sa kalsada. Grabe, ganda ng umaga. Good morning. Kadalasan nakakikita ko sa kaliwa, pero wala pa siya. Buko ba yung nakikita ko? Tingnan natin, dalawin na natin, sadyain na natin. Pag wala doon, punta tayo doon sa alam natin, doon sa kabila. Wala. Wala pang buko dito. Taho.
Oh.
Paano na to? Layo ko na. Sige, hindi pa. Puti, ang daming jibs sa kalsada, no? Buti pa yung jibs, madali makita. Ay, na buko, wala kang makita. Walang buko, mga kaibigan.
Yan.
Uy! Uy! Kamusta? May nakakilala sa atin. Brad, may naspata ka bang buko?
Ay, nagaanin na ito eh, naglalako. Ay, doon po sa shopping.
Oo, naglalako.
Ay, sa shopping sa may palengke.
Ah, sa palengke na? Ah, o sige. Ah, pwesto lang. Ah, okay. Sige, salamat, Brad, ah. Ingat, ingat. Thank you. Ayun, meron daw sa palengke. Meron galing ako doon, ibig sabihin. Hindi, sige, aminin ko na. Ayoko na pumunta doon eh. Gusto ko yung buko ko nakikita naglalako. Para experience mo yung parang tama meron kang nahanap. Di ba? Hindi tayo papayag ng ganun. Lagi na lang tayo humahanap, humahagilap sa kanila. Paminsan-minsan, masarap din yung ikaw hinahanap. Di ba? Hugot. Gandang umaga mga kaibigan. Welcome to another episode of Tito Kwento. Buti nandyan na lang kayo. Eh, naisip ko, kinakausap ko sa future pa eh. <laughs> Di ba? Sa hinaharap pa. Wala pa kayo eh, habang ginagawa ko to. Pero syempre, nakaka-inspire din siya pagka naisip ko na may pipresent ako po sa inyo to. Dahil dun sa mga comments po ninyo, lalo na dun sa mga natutuwa dito sa Tito Kwento na nagugustuhan nila yung simpleng buhay. Sandali. Ano kayong binibenta ni Kuya yung bumati sa akin? Buko ba yan? Ay, hindi buko. So, wala pa. Walang buko. Hindi kaya doon sa palengke, karoon na sila ng pwesto, tapos hindi na sila, ay, oo na, pagod na ako. Ganun? Naman sana, taho. Ibang-iba na yung mundo. Pati yung taho, may bisikleta natin. Hindi naman po ako nagreklamo, no? Hindi naman ako nagreklamo na nakabisikleta na yung ano. Ibig ko lang sabihin, ibang-iba na ngayon. Buti na rin may bisikleta na rin yung nagtataho. Grabing init na. Wala. Mukhang wala na. Pumuesto na nga ata sila. Wala ka makita eh. Hindi na makita. Hindi na makita. Wala.
Okay. Okay. Alas 8. Dapat talaga ito yung perfect timing na nandito sila eh. Pero baka nga pumwesto na sila sa palengke. Pupunta pa ba tayong palengke? Galing na tayo dun eh. Yun na lang ulit ang assignment natin next time. Kailangan makakuha ko ng buko para sa atin next time. Hindi ko alam eh. Nalungkot naman ako. Wala na naglalakong buko. Dati apat-apat pa sila eh. Dati dito nakatambay na yun eh. Ganun talaga ang buhay. Minsan may buko, minsan wala. Minsan nabubuko, pero hindi kulong. <laughs> Wala ng buko naglalako. Baka nasa ano na sila. Baka nasa palengke na. Nakakalungkot naman. Wala na eh. Nakakalungkot naman.
Pagkatapos-tapos ng matagal-tagal na punta, alas 5, anong oras na? Tanghali na mga kaibigan. Thank you, thank you kay Neechan sa pagluto nito. Anong tawag dito? Okay, imbento to mga kaibigan. May tofu, pechay, upo, tapos yung sabaw ng sardinas nandyan. Meron siyang tomato, celery, tapos nandito yung sardinas sa loob. Lumpia siya na sardinas yung laman niya na meron siyang egg. Ano pa meron? Yan, may kimchi, may carrots, egg, tsaka konting flour. Mga kaibigan, so ito ay isang original na recipe ng pamilya nila, ni Tita Alona. Thank you, thank you, Tita Alona. Titikman ko na. Ang dami ko pang kauda. Alona. I'm sorry, Grab. Pero yung Grab food, hindi mo makukuha to sa Grab food. The freshness, basta, basta. For the longest time, mga kaibigan, kumakain ako ng Grab food na matagal na matagal na panahon dahil buong streaming ko, yun lang ang kinakain ko dati. Ang mura lang nito. Magkano to? Wala pang 300 pesos to, mga kaibigan. Masustansya, fresh. May bonding pa kayo. Diba? Hindi ako nag-exaggerate. Kailangan nyo subukan. Kailangan nyo subukan. Hindi na nga kailangan ng sausawan eh. Kain tayo onting kanin. Pero hindi ako kumakain ng kanin pero. Yamate kudasai. Sorry. Hindi ako gumagamit ng serving spoon kasi akin lang to. Subukan natin sa ketchup. Grabe, magugustuhan din ng kids to. Paano ko nalaman? Nagustuhan ko eh.
May story yan actually. Alam mo talaga. Alam mo talaga. Ay, ano ba?
Okay, ano story?
Ay, huwag mo na akong isama.
Ano story?
Story kasi niyan, teenager pa kami nila Flor, tapos sila April, mga bata pa. Ayaw nila ng sardinas. Ayaw ng sardinas nila April. Mga bata pa sila nun eh.
Oh.
Tas, edi ang ginawa ni tita, bumili siya ng sardinas, ginawa niya lumpia, tas yung sauce, hinaluan niya lang ng ano, ng Ano nga lang yun, upo lang yun eh. Bali parang inano ko na to, ni revise, revise. Nagustuhan nila. <laughs> Tapos sabi, "Huy, sardinas yan." <laughs> Yun yung story.
It only shows, mga kaibigan, na sa pagmi-mix mo ng iba't ibang klaseng ingredients, pwede ka talaga merong magawang ibang kakaibang lasa. Sobrang harap niya. Lumpiang Sardinas de Alona. Ikaw na naglagay ng tokwa nito. Yan.
Tsaka ng iba.
Yung celery, na? Yan. Iba yung ano niya eh. To the level. I'm not even exaggerating, mga kaibigan. You should try it. Mura lang siya. Madali lang siyang gawin. Or, kung gusto nyo, pwede kayo order kay Neechan. Mura-mura lang, 1,700 lang. Domo arigatou gozaimasu. Taberu desu. Mga kaibigan, ang sarap nito. Maraming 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 salamat po sa lahat na nanonood. Sa susunod po, maghahanap tayo ng buko sa susunod na Tito Kwento. Maraming maraming salamat.